Wow! Yellow face! Napakaganda mga paps! Kumuha na kayo hanggat mura pa.
Hi, Don Ruaya. O, sa lahat ng viewers ni Don Ruaya, subscribe, ha?
Subscribe yun oh! Back muli sa ating YouTube channel mga paps. Kung bago pa lang dito, don't forget to like, comment down below, followed by hashtag Don Ruaya. And of course, i-subscribe mo na yan. Nang, tingnan nyo mga paps, madilim na. Ayun oh. Oh. Gabing-gabi na mga paps sa ating aviary. No, pero syempre, hindi pa rin mapipigilan yung mga uh, paps natin na gustong kumuha ng pangmalakasan natin na ibon. No, bago tayo magsimula ng ating vlog, nais ko lang pasalamatan si Boss Zosimo, no, sa I think pangatlong pagkakataon na to na kumuha siya sa atin ng ibon. At ang malupit ngayon, no, ito lang naman ang kanyang kinuha. Yan! Yellow face, alright? At binigyan ko siya ng freebie ah, na Opa, possible yellow face, possible Dun Fallow na hen. Mga paps, oh, visual yellow face, oh. Ang ganda, oh. Kak pa yan, ah. Yan, Opa, visual yellow face, possible Opa, and possible Dun Fallow D N A cock. And ulitin ko, ang freebie ay Opa, possible yellow face, possible Dun Fallow. Kung gusto niyo ng ganitong parisan mga paps, no, you can text or call me zero nine five three, one three six four four six two, i-message mo sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. No, muli, maraming maraming salamat sa iyo, Sir Sosimo. No, so sobrang ganda mga paps. Yellow face na naman, nakailang yellow face na tayo kasi nga sobrang mura at quality pa mga paps. May freebie pa. No, hindi lang basta freebie, eh talagang pati freebie, eh, kala mo bumili ka na rin talaga ng isang ibon. No, so ulitin ko kung paano mag-avail. You can text or call me zero nine five three, one three six four four six two o i-message mo sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Muli, maraming maraming salamat sa iyo, Sir Sosimo, sa pangatlong pagkakataon na yata yun. No? And God bless. No? After nito, ma-deliver mga paps, magva-vlog na tayo. Wow! Yellow face!
Hi, Don Ruaya. O, sa lahat ng viewers ni Don Ruaya, subscribe, ha?
Subscribe yun oh! Yan mga paps, meron tayo mga budget meal ngayon. At sa mga naghahanap dyan ng budget meal, pasok sa bulsa, kumuha na kayo, gat meron pa tayo mga paps. Dahil napakabilis lang talaga, especially ito ma-out mga paps. Meron, ta meron tayong mga R F line, possible red factor, Possible Dun Fallow or Dun Fallow line. Meron tayong Opa Split Ino. No, ayan, ang kulay iba't iba din. May avocado, may green, may olive green, may blue, may violet, may torque par blue, cobalt par blue. Halos nandito na talaga lahat mga paps. Kaya i-text o tawagan nyo na. At i-text o tawagan nyo na ako sa zero nine five three one three six four four six two o i-message mo sa aking Facebook Messenger ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Ganun lang kasimple mga paps. Screenshot nyo lang ha, tapos ipadala nyo na kagad sa akin.
Mga paps, ang gaganda oh.
Yan, dito naman marami tayong matured ngayon na super sable na Opa Lutino mga paps.
Yan, halo yan. May matured, may bata. Wow.
Ayan, sobrang gaganda niyan mga paps.
Dami.
Tignan nyo yung ulo. Buntot, pulang-pula. At ang kinagandaan na ito, isasalang mo na lang siya dahil nga matured na siya.
Grabe, sobrang dami mga paps. Ang gaganda oh. Yan, halo yan. May matured, may bata.
So, ganun pa rin.
four months to eight months mga paps.
I-text o tawagan nyo na ako sa zero nine five three one three six four four six two.
Opa Sable Lutino.
I-message mo kagad ako sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary.
Split pa siyang par blue. No, may mga kapatid to na Cremino Opa pa mga paps. No, kaya kuha na kayo.
Ayan o, napakasarap sa mata o. Mas maganda to pag nagkakape ka habang nakatitig ka sa kanila.
Bloody Mary kung tawagin ng iba o cherry lime. Sa atin, na lang.
Talaga namang nakaka, uh, tanggal ng stress mga paps.
<laughs> Wow, ang gaganda oh. Kuha na kayo mga paps.
No? So ayan o, tingnan niyo yung ulo, pulang-pula.
Murang-mura lang to. Ano, ang gaganda laki.
Yan ang lagi ko sinasabi na lava gab lab.
Wow.
No, naglala, naglalagablab yung ulo pati buntot, no, lava.
Screenshot nyo lang nagugustuhan nyo, then send to my messenger. Don Ruaya, Don Ruaya, Aviary, all you can text or call me.
Kasi nga pulang-pula mga paps.
zero nine five three one three six four four six two.
No, so ayan, uh, i-text o tawagan nyo ako ha, sa zero nine five three one three six four four six two.
Or message nyo sa Facebook Messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Yan mga paps, ang gaganda oh.
I-message mo kagad ako sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary.
Wow! Sable lahat yan oh.
Paulit-ulit ako mga paps, no, para hindi nyo makaligtaan kasi yung iba, no, nakakalimutan din yung information, tanong ng tanong sa comment section, no, kaya nga inuulit-ulit ko.
Sable lahat yan mga paps. Sobrang dami. Wow, ang dami.
Ang location pala natin ay sa Commonwealth, Litex, Quezon City. Alright, no, ito naman, napakaganda. Pastel yellow face, visual yellow face yan ha, no? Possible Dun Fallow pa at possible Opa, D N A cock, at yung kapares niya ay a D N A hen naman. Previous ko na yan, ang I D naman yan ay Opa post yellow face post Dun Fallow. Ang pinaka-project natin dito ay Opa yellow face Dun Fallow. Sobrang <laughs> bigat ng presyo na yon mga paps. Kaya kumuha na kayo, no? So ayan, napakaganda oh. Yellow face na yellow face yan mga paps. No, ang ganda rin ng kapartner niya. Imagine nyo, may freebie pa na kapartner. Alright? No, so kung paano mag-avail, ganun lang, ulitin ko, zero nine five three one three six four four six two. Ito naman ay visual yellow face din. No, ayan oh, napakaganda mga paps. So, at ang kapartner niyan, i-free ko na rin yung nasa kaliwa. No, ang I D naman niyan ay Opa post yellow face post Dun Fallow. Ang project din natin dito ay Opa No, Yellow Face Dun Fallow. So magkano yung ganon? Panoorin nyo na lang sa ibang vlog kung magkano yung presyohan na yon. No, pag nakapagpabuka ka ng Opa Yellow Face Dun Fallow. No, so ito, ito yon yung uh, dalawang ibon na to mga paps. No, ito yung materialis na yon para makapagpabuka ka ng Opaline Yellow Face Dun Fallow. So kung paano mag-avail, you can text or call me zero nine five three, one three six, four four six two o i-message mo kagad ako sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Ayan mga paps. At matured na rin to ha. Ready to breed na. Isasalang mo na lang mga paps. Nakikita nyo naman kung gaano ka-quality, matang, matengkad, matingkad ang kanilang kulay. No, quality mga paps. No, kaya naman, pag kumuha ka nito ay sulit na sulit ang pera mo. Ulitin ko, ang aming location din ay sa Commonwealth Litex, Quezon City. At tawagan nyo ako sa zero nine five three, one three six, four four six two o i-message mo sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Yan mga paps. So napakaganda niya, no? Imagine nyo ha, Project Opaline Yellow Face Dun Fallow. No, kasing bigat yan ng Opaline Yellow Face Ino. Alright? No, so ito, yung red factor na hindi nagtuloy. No, very rare to mga paps. Collector's item. No? Ito ay Suffusion. Yan, tinan nyo parang Dalmatian, no? Batik-batik na pula. Yan mga paps. Kung ano yung nakikita nyo na kulay, ganyan na ganyan sa personal. Quality as is yan mga paps, no? So, eto pala mga paps ay nabibreed to ah. No, ilang beses na tayo nakapagpaanak niyan mga paps. Alright, no? So, napakaganda niyan. Collectible items yan mga paps. Alright, no? So, i-text o tawagan nyo na ako sa zero nine five three, one three six, four four six two o i-message mo agad ako sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Yan mga paps. So, ito yung sample mga paps, no, na sinasabi ko kanina. Ito kumbaga yung finished product. Makakapagpabuga ka ng gantong kalupit mga paps. Alright, ang I D lang naman nito ay Opaline Yellow Face Dun Fallow. No, so tama ka nang naririnig, uulitin natin. Opaline Yellow Face Dun Fallow. No? So kung kumuha ka ng uh, kaninang binablog natin, no, na napakamura lang, tapos pag nakapagpabuga ka nito, ay para kang tumama sa loto. No, dahil ang presyo lang naman nito sa merkado ay no, tumataginting na two hundred to two hundred fifty thousand pesos mga paps. No, kahit magtanong kayo sa ibang breeder at magtanong din sa ibang vlogger, <laughs> manood kayo sa ibang vlog, no? Ito pinapakita ang presyo nito mga paps. Opaline Yellow Face Dun Fallow, two hundred to two fifty pesos mga paps. No? Kung makahanap ka ng ganun na mas mababa ang presyo, ay talaga namang jackpot ka. Kunin mo na mga paps, no? So eto, meron din tayo nito, D N A cock and hen. Kung gusto mo ng ganito, you can text or call me zero nine five three one three six four four six two mga paps. No, eto naman, back to back Opaline Dicino Yellow Face. No, so ang lupit, para siyang Lutino, pero ang hood niya, no, ay dilaw. No, kasi sa Lutino ay pula. Alright? Tapos ang mata naman nito ay itim. No, kasi kung magpupula ang mata nito, yun ay visual opaline yellow face ino na mga paps, no? So kung gusto mo rin mag-project ng opaline yellow face ino, you can text or call me zero nine five three one three six four four six two o i-message mo kagad ako sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Ang ating location ay sa Commonwealth Litex, Quezon City. Pwede ang umutang kung ikaw ay repeat buyer na. Maraming maraming salamat mga paps. Stay safe and God bless you.